Don't know if you know this too. I'd rather be right here with you. Nothing else matters right now. It's just you and me, boy. 이대로 멈춰.
Hello po mga kaibigan. Grabe, papasok na po kami sa trabaho. Welcome to Simple Life in America. Lakas po ng hangin, grabe. Kita niyo po. Grabe, lakas ng hangin. Ganito po dito sa Amerika. Napaka-araw po, tingnan niyo naman po, napaka-araw ng panahon. Pero, ay, grabe, sobrang lamig po. Kaya papasok na po ako sa trabaho. Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakipindot naman po ng subscribe button dyan sa baba. Pakilike na rin po ng video na to and comment down below. So ito na po yung update ko sa aming pagbili ng bahay. But before that, magbiyahe po muna tayo papunta sa trabaho kasi baka po malate tayo. So magkwentuhan po muna tayo habang nagdrive ako. So yung update po sa pagbili namin ng bahay is processing pa rin po yung mortgage namin or yung loan application. Kaya po mostly more than within like 1 month or more than 1 month po yung pagbili ng bahay. Depende po yun sa mga paperworks. Sobrang dami po talagang hinihingi, as in lahat po ng mga income natin for the past years, talagang hinihingi din po yun. So additional information ko po yun sa mga bibili po ng bahay dito sa Amerika. Basta po maganda rin yung credit score nyo and lahat naman po ng documents na hingi nila is meron kayo. Magiging madali po yung pagbili nyo ng bahay. So natapos na nga po yung home inspection namin, which is yung bahay po, it turns good naman. Meron lang mga minor na deficiency or yung minor na kailangang palitan or may mga bagay na missing, pero sobrang minor lang po, like nung smoke detector yan. Meron naman po dong smoke detector, pero mga outdated na po yun. Kasi ang smoke detector po ay kailangan after 10 years, 5 years, kailangan pong palitan. So isa po yun sa mga importante rin na dapat ma-install. And then syempre, bago po yung mga HVAC niya or yung mga air condition unit, bago po yun. And then yung heat pump nila is also bago din. So napakagandang balita po nun. And sa roofing naman po, yung roof ng bahay, okay naman din po siya. Bago din po. Wala pong problema. And siguro yung Main concern ko doon talaga is, and something na gusto kong mabago doon is yung flooring or yung carpet doon sa living room. Yan. Pero just in case ipabago ko po yun, gusto ko isang, kasi parang open concept po yung bahay na yun eh. Gusto ko po na isang kulay na lang. So, ibig sabihin po nun, idadami ko na rin po yung kitchen. Yun. Gusto ko po kasi isang kulay na lang. Tapos sa inspection, chinek din po yung mga electrical panel. Ayan. Meron daw pong tornilyo na kailangang higpitan lang para daw po yung electricity is hindi po magkaroon ng electric current or something dun sa wire, sa main wire. Hindi ko po alam kung ano po yun. Pero ipapacheck ko na rin po yun sa electrician na kakilala ko. Ayan. Tapos dun sa inspection, pina-under niya rin po yung mga appliances tulad ng dishwashers, ayan, yung oven, yung electric range, ayan, pati yung AC kasi nga naka-heater pa ngayon kasi winter. So tinurn din po yung AC, which is okay naman, ayan. So far okay naman po yung talagang move-in ready na yung bahay na yon, which is yun po talagang hinahanap ko na bahay, yung move-in ready na. So inintay na lang po namin siguro yung closing date and of course yung turnout ng loan process namin or yung mortgage namin kung approve ba or deny. Kasi kahit po under contract na or kami po yung may capacity na makabili ng bahay, is doon pa rin po magbabase sa mortgage na kung approve pa rin kami doon o hindi. So matagal din po atang process yun. Pero so far naman, I think positive naman ako na makuha namin. So hopefully walang maging problema doon sa loan application namin or doon sa mortgage application namin sa bahay. And sabi ko nga, si Lord na lang, inaalay ko na lang po kay Lord lahat, ganyan. And then sa konting update naman po sa, merong ano, may nangyari, something happened. Kaya po may ambulance, I don't know. Yun, sobrang lakas po ng hangin. Kung nakita niyo po ako, nagtapon ako ng trash namin sa dumpster. And grabe, halos madala po ako ng hangin. So, yun lang pong update ko for now. And see you guys in my next vlog. Kung meron po kayong mga katanungan or gusto niyo pong malaman kung paano ako nag-apply ng bahay sa mga nandito sa America or especially yung mga nandito sa Hampton Roads or Virginia, Virginia State or Virginia Beach, Suffolk, Portsmouth, meron po akong papakilala sa inyo or kung kailangan niyo po ng tulong. Yung cousin ko po kasi is a realtor. So, siya po yung tumutulong sa amin sa pagbili ng bahay. So, kung interesado rin po kayo, comment lang po kayo sa baba or i-message niyo po ako sa Facebook. Ayan, yung Facebook po is Claudz Dime. Yan. Doon po tayo mag-usap. Kung may mga katanungan din po kayo or mag-comment din po kayo dito para magawa ko rin po ng video.
So, malapit na po ako sa work ko. Mamaya na lang po ulit guys ako mag-vlog siguro. Or hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa mga bago kong subscribers. Sa lahat po ng mga nag-check ng channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And see you guys in my next vlog. Bye-bye!